Okay, sa video ito, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng buttons sa webpage gamit ang H T M L. Okay, so click natin ang notepad. Okay. So, lagay natin H T M L, head, title, lagay natin web page, close ang title, then close ang head, lagay natin body, then lagay natin button, then lagay natin pinaka-label is command one. Ayan. Close ang button. Okay. Close ang body. Close ang H T M L. Okay. So, click natin. Subukan natin. File, save as. Okay. So, desktop again. New folder. So, lagay natin dyan. Uh, button zero one. Okay. Medyo ihiwalay natin ng konti. Ayan. So, double click. Okay. So, inside the folder ng button zero one, lagay naman natin is button na rin. Button dot H T M L. Okay. Subukan natin. Save. Okay. Ayun. Double click. Ayun. Okay. So, zoom natin, no? Ayan, para mas makita nyo. Ito ang button. Okay, now. Subukan natin lagyan ng color. Okay. So, lagay tayo ng color dito. So, lagay natin yung pinaka-label lang, no? So, font face. O, font face na lang muna, no? Uh, equals, let's say, um, Broadway.
Ayan. So, ito muna, no? Then, sara natin. Mamaya na yung color. Kasi nauna na, na, una-una na ilagay natin yung font face, no? So, close natin ang font. File, save. Teka, ulitin natin, di yata na save. File, save. Okay. Ayun na pala. Okay. So, ayan, nangyari. Diba? Now, lagyan natin ng color. Font color equals blue. Okay. So, file, save. Yun, naging blue siya, no? Now, subukan natin medyo i-resize natin itong label. So, lagyan natin. Font size equals, tignan natin mga five. Yan. Okay. File, save. Yun, medyo lumaki. Now, i-italize natin, no? Subukan natin naka-italize. So, lagyan natin dito I. Ayan. Then, file, save. Ayun, naka-italize na siya. Now, gawin natin bold. B. Ayan. Then, file, save. Refresh. Ayan. Diba? Okay, so gawin natin dalawa siya, no? Dalawa sila. I mean, copy-paste na lang natin para mabilis tayo. Copy.
Paste. So, gawin natin ito. Gawin natin two. File, save. Refresh. Ayan. Ayan. Okay, ganun lang kadali. Ayan, one hundred. Yung actual size. Ayan. So, yun. Ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa mga susunod pa mga tutorial.